Ito, ito ang masakit sa pinakamasakit na nangyari sa kay ate. Three years sa abroad, nagpagawa ng bahay. Tapos ayaw papasukin sa pinagawa niyang bahay. Hindi ba nakakabwisit? Ayan, tingnan mo, giniba niya yung pinto. Kung sa inyo nangyari yan guys, anong gagawin niyo? Kasi kung sa akin, ay sunog yung bahay na yan. Oo, sunog yan. Meron talagang kamag-anak na ganyan, ano?
Ate, siraon niya, bahay set niya.
Yung medyo makapal ang mukha. Hindi ba marunong maawa? Grabe ang ginawa nila kay ate. Three years sa abroad, pag uwi, nakalock ang bahay, hindi makapasok. Tindi.